Good morning, good morning. Linaw ng tubig, oh. Ang linaw ng tubig. Yun. Linaw. Yun, good morning, good morning. Trabaho na naman. As meron tayong isang container. Bakbakan ulit. Di lang isa, meron pang isa. <laughs> Right, dalawang container tayo ngayon. Laki nito guys. Ano. Dito sa harap namin pinarking. Dito yan, bababa dalawa. Lumalakas kasi ngayon yung ano, yung aluminum. Aluminum yan, laman yan. Hindi na kasi nagpo-produce dito ng aluminum. Nag-warehouse. Sira yung makina dito. May makina dyan sa aluminum. Problema, hindi na nagpo-produce. Silan kasi yan eh. Ang haba niyan, ganyan oh. Tapos mabigat. Kasi ang nagpabigat dyan yung goma ba sa gitna. Magaan pag aluminum lang. Pero pag may goma kasi sa gitna tapos patong-patong yung aluminum. Puno yan. Ewan ko kung pagsabayin to kasi hindi naman namin kaya to. Isang araw ang kaya lang namin isang ano, 5 tao na kami niyan. Hindi kasi basta-basta, hindi madali ibaba. Nakapagod talaga yan. Ayun, bakbakan lang. Kahapon biyahe tayo. Delivery tayo kahapon. So ganyan, all around. Pag wala naman, doon tayo sa helmet or hindi kasi gumalaw pa yung maleta ngayon eh. Hindi pa bumenta. Yan. Ito yung ano namin kahapon oh, sa biyahe. Kasi ang lakas ng ulan, di muna namin tiniklop yung trapal. Doon yan sa malaking truck. Yan. Simulan na natin yung araw natin. Good morning, good morning, good morning. Tingin muna tayo dito sa salubungin muna natin sikat ng araw. Papalakas konti. Pag magpapamain conditioning muna tayo ah. Kasi bakbakan na naman. Bakbakan na naman. Kaso iniwan dito eh. Baka hindi pa ito ibaba ngayon. Kasi dapat pag ibababa na yan, usually doon yan. Ayan, wala naman ang unahang truck yan. Iniwan na ng truck.
Eh, yung truck namin naka ano yun eh. Buo yun, hindi yun natatanggal yung unahan. Ito kasi mga container, ano lang to. Siguro binabayaran kasi yung truck. Kaya ito, ang container, ni-stock lang dito. Kasi pag mga cargo, ang alam ko niyan, yung magbabayad, yung nag-order ba or yung company. Tama ba? Ayan, oh, yan yung dorm namin, ayan yung pinto. Sa harap talaga, yung tipo pagising mo, maiiling ka, pagod na naman to ah. Ganun talaga. Kakayanin mo ba? Diba? Laban lang laban. Wala eh. Wala man tayong option. Tira lang tira. Tira lang tira. Ganda ng tubig oh. Eh, siya ring araw oh. Lakas na maka ano. Aga pa lang, ang sakit na sa balat. Pag mababad ka na matagal. Ayan, namumula nga tayo oh, kahapon doon sa Taipei. Sobrang init, alas 12 tapat, nagbababa kami. Kaya palagi kami nagpapahinga, mga every 30 minutes. Pahinga, di kaya. Sunog. Grabe yung init, tirik na araw. Tirik na tirik. Tapos pag uwi namin dito sa Tainan, lakas naman ng ulan. <laughs> Binaba nga namin yung kahapon, lakas ng ulan. Kaya dali kami eh. Ligo-ligo din eh. Tapos ang init dun sa ano, namumula nga oh. Pero ganun talaga. Laban lang mga kababayan. Yun talaga pag nasa abroad tayo. May mga araw na hindi madali ang buhay o hindi madali ang trabaho. Pero mahalaga, mga lampasan natin yan. Yan yung sinasabing lilipas din yan, di ba? So pag naibaba naman na yan, matagal-tagal ulit. Ito matagal-tagal to kasi dalawa eh. Kasi usually talaga ngayon pa akong nakaano dito dalawa eh. Bagay kasi lumakas ngayon ang aluminum. Kasi nung sa Taichung nakaraan, ang dami namin dineliver. Pagod-paguran din yun. Kuhol oh. Ayan oh, gumagalaw oh. Yun. Alright. Ingat ang lahat mga kababayan.